Good morning, mga Manong friends. Ngayon po ay araw ng Martes. Going to Riyadh po tayo, going to Riyadh. So, kanina po mga alas 4 tayo umalis. Nakatulog tayo sa daan. At yun na nga, medyo maliwanag na. Ayan, oh. Lagpas na tayo ng crosser ng Dammam. Yung kalagitnaan ng Dammam at saka Riyadh. At malapit na tayo doon sa pangalawang checkpoint. Pansinin nyo yung mga ano rito, yung mga dump box, oh, napakatulin yan. Walang takot sa huli yan yung mga driver ng ganyang Yemeni. Kung napapansin nyo, mga Manong friends, yung sa hindi nakapunta rito, tingnan nyo naman talaga, di ba? Maaliwalas, saka walang traffic. Dito masarap mag-drive sa totoo lang. Kaysa dyan sa Pinas, bumper to bumper. Tapos, manual pa yung truck mo. Eh, dito, kahit manual yung truck ko, kita nyo naman. Dire-diretso lang, walang kaba. Pero yung sa unahan, dyan ako kakabahan kasi nga may ano dyan, <coughs> may kamera, ayan na, malapit na. At ito na nga, may pa-overtake sa atin na, ayun, oh. So, okay lang eh. Tayo nga, ang takbo natin eh, nasa 80 na. Hayaan mo lang sila. At yun na nga, mga Manong friends, no, update-update lang tayo. Kasi hindi na tayo nakakapag-vlog talaga ng long video. So sa ngayon, ito lang muna at maraming salamat kasi malapit na yung camera. Hindi natin pwedeng idikit doon. Baka tayo makuhanan. 500 yan, 500 riyal or halos 8,000 sa piso. So yun lang muna. Maraming salamat. Good morning. Ayan o, tingnan nyo, oh, yung camera na yan, oh. Yan yung mga nakadipa na yan. Yan, yan, yan. Yung malapit dyan sa truck. So yun lang muna. Maraming salamat. Good morning. Ingat.